Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid ko, kay saya na kasama ko kayo rito sa maliit na sulok na ito ng ating panalangin, ang lugar na ito kung saan humihinga ang kaluluwa, nakakahanap ng kapahingahan ang puso, at niyayakap tayo ng presensya ng Diyos ng maaga sa umaga. Ang ating focus ngayon ay espesyal. Sa apisma nating ipanalay ditang panalangin papuri din, pagsusumamo sa umaga sa kabanal-banalang puso ni Jesus. At humihingi rin ng pagpapala ng Diyos para sa bagong araw na ito. At nais kong pumasok kayo sa panalangin ito ng may bukas na puso, tulad ng isang taong lumalapit kay Jesus upang magpanibago ng kanilang lakas bago simulan ang paglalakbay. Bago tayo magpatuloy, hayaan ninyong hilingin ko sa inyo ang isang bagay na napakasimple. I-click ang like ngayon din. Nakakatulong ito sa panalangin ito na maabot ang ibang mga tao na kailangang simulan ang araw ng may kapayapaan, lakas at pag-asa. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell. Sa ganoong paraan, palagi kayong makakatanggap ng isang salita, isang panalangin, isang bagong liwanag para sa inyong buhay. Ngayon, huminga ng malalim. Pakawalan ang ilan sa bigat ng araw. Isipin ang iyong sarili na lumalapit kay Jesus. Tulad ng babaeng Kanaanita na lumapit ng may pananampalataya at tiwala, kahit na sa lahat ng nangyayari sa kanyang paligid. Gawin din ang pareho. Sa loob ng ilang sandali, iwanan ang iyong mga alalahanin sa labas. Bigyan ng pahinga ang iyong kaluluwa. Pumasok tayo ng sama-sama sa presensya ng kabanal-banalang puso ni Jesus. Ipikit ang iyong mga mata, isuko ang iyong puso, at hayaang gabayan ka ng banal na Espiritu. Ilubog natin ang ating mga sarili sa panalangin ito. Kabanal-banalang puso ni Jesus, walang kaubos na pinagmumulan ng lahat ng biyaya at bukal ng buhay na walang hanggan. Sinasamba ka namin ngayong bukang liwayway. Kinikilala sa iyong bukas na sugat ang ligtas na kanlungan para sa aming mga kaluluwa. Sa iyo namin matatagpuan ang kabuuan ng banal na pag-ibig, ang nagliliyab na hurno ng pag-ibig na tumutubos sa mundo mula sa lamig at paghihirap nito. Itinataas namin sa iyo, puso na tinusok ng aming pag-ibig, ang taimtim na himno ng papuri at pasasalamat para sa bagong paglalakbay na ito na nagsisimula sa ilalim ng pagpapala ng iyong awa. Tinitiyak sa amin ng iyong salita, ang mga awa ng Panginoon ang dahilan kung bakit hindi kami natupok.
sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi natatapos. Ang mga ito ay bago tuwing umaga. Panaghoy 3:22-23. At matatag kaming naniniwala na ang iyong kabutihan ay nahayag sa bawat sinag ng sikat ng araw na dumadampi sa lupa. Ikaw, Panginoon, ang kordero na pinatay, ngunit ikaw rin ang mabuting pastol na nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa, at sa iyong banal na puso ay nananahan ang kapahingahan na inaasam ng pagod na kaluluwa. Kung ang mundo ay nag-aalok lamang sa amin ng mga panandaliang ilusyon at mga walang laman na pangako, sa iyo namin matatagpuan ang katotohanan na nagpapalaya at ang buhay na hindi natatapos. Kaya naman pinupuri ka ng aming mga puso ng may alab. Tulutan mo, O banal na puso, na ang aming panalangin ay tumaas na parang mabangong insenso sa iyong harapan, isang sakripisyo ng papuri na nakalulugod sa iyo, sapagkat ikaw ang mataas na saserdote na namamagitan para sa amin sa bawat sandali. Ang iyong kaharian ay hindi sa mundong ito, ngunit ang iyong kapangyarihan ay sumasaklaw sa lahat ng nilikha, at sa ilalim ng iyong proteksyon kami ay nagsisilong. Ang kalangitan ay bumubukas sa itaas namin ngayong umaga, at ang iyong biyaya, Panginoon, ay bumababa na parang hamog sa lupang nauuhaw sa pagtubos. Ipagkaloob mo sa amin ang kalinawan ng pananampalataya upang makilala sa bawat pangyayari ang iyong mapagmalasakit na kamay at ang iyong mapagmahal na disenyo, sapagkat alam namin na mayroon kang mga iniisip ng kapayapaan at hindi ng paghihirap para sa iyong mga lingkod. Sa 29:11. Kung ang tukso na magreklamo o mawala ng pag-asa ay sumusubok na sumalakay sa aming mga iniisip, hinihiling namin sa iyo, Puso ni Jesus, na balutin kami ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pag-unawa. Phil 4:7. Ikaw ang aming lakas at aming kanlungan sa mga paghihirap. Sa iyo ang aming kahinaan ay nakakahanap ng lakas para sa espiritual na labanan sa bawat araw. Taglay ang kababaang loob ng maniningil ng buwis, ngunit taglay ang kumpiyansa ng babaeng Kanaanita. Nagpapatirapa kami sa iyo, maamo at mapagpakumbabang puso, nakatitiyak na hindi mo kailanman hahamakin ang isang nagsisisi at mapagpakumbabang puso. Awit 51:19. Ang aming papuri ay hindi nakasalalay sa aming mga perpektong salita, kundi sa taos pusong pagsuko ng aming pagkatao sa iyong kabanal-banalang kalooban. Kinikilala namin ang iyong soberanya sa paglipas ng panahon at kawalang hanggan, sa nakaraan na iyong pinatawad at sa hinaharap na iyong iniaalok sa amin. Sa bagong bukang liwayway na ito, binabago namin ang mga pangako ng aming binyag at iniaalay sa iyo ang lahat ng aming mga hakbang, gawa at intensyon upang ang lahat ay makapag-ambag sa iyong mas dakilang kaluwalhatian at kaligtasan ng mga kaluluwa. Ang iyong puso ay ang santuwaryo ng kabanalan, ang tabernakulo ng walang hanggang karunungan. At mula rito dumadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay na pumapawi sa uhaw ng simbahang peregrino. Tulutan mo kaming uminom mula sa walang sawang bukal na ito upang ang aming mga kaluluwa ay maging malinis mula sa bawat mantsa at ang aming mga espiritu ay masigla para sa pagpapatotoo ng pananampalataya. Sa iyo ay iniaalay namin bilang pagbabayad sala ang mga kasalanan at pagkakasala na pumipinsala sa iyong banal na pagkatao, ang mga kalupitan at kawalan ng utang na loob na nagawa ng mga tao. Tanggapin, o mabuting Jesus, ang mapagpakumbabang pagpupugay na ito bilang isang maliit na aliw para sa kapaitan na dinaranas ng iyong puso dahil sa katigasan ng mga makasalanan. Yamang ikaw ang kapuspusan ng pag-ibig, ipagkaloob mo sa amin ang kaloob ng tunay na pag-ibig na hindi naghahangad ng sarili nitong kapakanan, kundi ang kabutihan ng aming kapwa at ang iyong karangalan. Nais naming magmahal tulad ng iyong pagmamahal ng may sakripisyo at walang kondisyon, sapagkat hinihikayat kami ng iyong salita na maging perpekto tulad ng pagiging perpekto ng Ama sa Langit. Mateo 5:48. Kung ang araw ay may mga pagsubok at hamon para sa amin, palakasin mo, o kabanal-banalang puso, ang aming pag-asa na siyang tiyak na angkla ng kaluluwa. Hebreo 6:19. Naway harapin namin ang kahirapan ng may katahimikan ng mga nakakaalam na ang Panginoon ay nasa bangka at ang bagyo ay titigil sa kanyang utos. At kasama si Maria, ang iyong kabanal-banalang ina, ang kalinis-linisang nag-iingat ng lahat ng mga bagay na ito sa kanyang puso, pinag-iisa namin ang aming papuri. Hinihiling na turuan niya kami na magnilay-nilay sa iyong mga misteryo at tanggapin ang iyong kalooban ng may parehong pagsunod. Kung nasaan ang puso ni Jesus, naroon din ang pag-ibig ng ina ni Maria. Ikaw, ang puso na umibig sa amin ng sukdulan, maging hanggang sa pagbuhos ng huling patak ng dugo at tubig sa Kalbaryo. Para sa walang hanggang pag-ibig na ito kaya kami nananawagan sa panalangin ngayong umaga para sa iyong pagpapala sa aming trabaho, sa aming pamilya, at sa lahat ng aming pagkatao at pag-aari. Sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus, ang lahat ng karangalan, kaluwalhatian, at pagsamba ay sumainyo magpakailanman. Naway ang apoy ng iyong pag-ibig ay magliyab sa amin sa lahat ng hindi sakdal at gawin kaming masunuring instrumento sa iyong mga kamay upang ang iyong kaharian ay maitatag sa lahat ng puso. Panginoong Jesus, kung loloobin mo, mapagaling mo kami sa bawat karamdaman ng kaluluwa at katawan. At naniniwala kami na sa iyo, nananahan ang kapangyarihang makapagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Marcos 1:40. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay sa kahinaan ng aming laman at ng aming espiritu at magsabi lamang ng isang salita upang kami ay gumaling. Maawaing puso ni Jesus, maging balsamo na nagpapakalma sa mga sugat na binuksan ng sakit at kirot, na nagbibigay ng pisikal na kagalingan sa mga nagdurusa sa higaan ng pagdurusa. Ikaw ang banal na manggagamot na sa pamamagitan ng iyong pagdurusa ay inako mo ang aming mga sakit at tiniis ang aming mga kahinaan. Isaiah 53:4. Sa makatuwid, nagtitiwala kami sa iyong pamamagitan. Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa di nakikitang mga tanikala ng kasalanan at sa pagkaalipin ng mga magulong pagnanasa na nagbibigay sa amin ng espiritual at panloob na kagalingan. Naparito ka upang palayain ang mga bihag at upang ipahayag ang taon ng biyaya ng Panginoon. Lucas 4:16. At naniniwala kami na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, lahat ng masasamang puwersa at lahat ng mapang-aping pamatok ay mababalis sa aming buhay. Masdan mo, maawaing puso, ang aming mga kahirapan at paghihirap, lalo na ang mga material at pinansyal na katangian na pumipigil at bumabagabag sa amin. Alam mo ang mga pangangailangan ng iyong mga anak bago pa man namin ito hingin, Mateo 6:8. At naniniwala kami na kung hahanapin muna natin ang Kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, ding minbibigyan kailangan so idaragdag sa amin. Kung ang paghihirap o kakulangan ay magpakita ng sarili bilang isang mabigat na pasanin, hinihiling namin sa iyo, o Kabanal-banalang Puso, na paramihin ang tinapay sa aming mga mesa at pag-asa sa aming mga kaluluwa. Pinakain mo ang karamihan sa disyerto at naniniwala kami na ang iyong probisyon ay hindi bibiguin ng mga lubos na nagtitiwala sa iyo. Makiusap ka, mabuting Jesus, para sa pagpapanumbalik ng mga pamilyang nagkawatak-watak ng hindi pagkakaunawaan at paglamig ng pag-ibig. Ikaw ang modelo ng banal na pamilya ng Nazareth at itinuturo sa amin ng iyong salita na ang pag-ibig ay nagtitiis sa lahat ng bagay, naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, nagtitiis sa lahat ng bagay. Verse 37. Sa makatuwid, hinihiling namin ang himala ng pagkakasundo. Naway ang iyong puso di maging angkla ng magkakisen na mag-esrat, isang ligtas na kanlungan para sa mga batang nakakalat o nasa panganib. Kung ang demonyo ng pagkakawatak-watak ay nagtatangkang maghasik ng alitan sa tahanan, isinasamo namin sa iyo na ang banal na Espiritu ay magbuhos sa bawat puso ng kaloob ng pagkakaisa at pagpapatawad sa isa't isa. Ipagkaloob mo sa amin, Puso ni Jesus, ang panloob na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. James chapter 27, ang malalim na katahimikan na nagmumula sa isang malinis na konsensya at ang katiyakan ng pagiging nasa iyong biyaya. Ikaw ang prinsipe ng kapayapaan at tanging sa iyo lamang matatagpuan ng kaluluwa ang tunay na kapahingahan para sa mga pagkabalisa nito. Kung ang pagkabalisa o takot ay makagambala sa aming espiritu, hinihiling namin sa iyo ang biyaya ng walang humpay na pagtitiwala sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Inaalala namin ang iyong pangaral: "Huwag mabagabag ang iyong puso." Juan 14:1. At naniniwala kami na ang iyong presensya ay nagtataboy ng bawat anino ng kaguluhan. Alisin mo sa amin, o pinakamapagmahal na puso, ang lahat ng sama ng loob at kapaitan na lumalason sa kaluluwa at pumipigil sa amin na umunlad sa espiritual na buhay. Bigyan mo kami ng lakas upang patawarin ang mga nagkasala sa amin tulad ng pagpapatawad sa amin ng iyong Ama kay Kristo, Efeso 4:32. At naniniwala kami na sa pagpapatawad nakasalalay ang susi sa aming sariling kalayaan. Turuan mo kami, banal na Guro, na pasanin ang aming pang-araw-araw na krus ng may ng pagsuko at espiritu ng pagbabayad sala. Ikaw ang daan ng katotohanan at ang buhay. 1:6. At naniniwala kami na sa pagsunod sa iyong mga yapak, kahit sa gitna ng pinakamatinding paghihirap, matatagpuan namin ang nakatutubos na kahulugan ng pagdurusa. Sa gabay na panalanging ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo, Puso ni Jesus, ang lahat ng aming mga plano at ang pangunahing layunin ng paglalakbay na ito na nagsisimula. Pakabanalin mo ang aming gawain, dalisain mo ang aming mga intensyon, at gawin ang bawat isa sa mga kaming kilos na isang gawa ng pagmamahal at paglilingkod sa iyong kaharian. Ikaw ang puso na tumitibok ng pagmamahal para sa buong sangkatauhan. Mula pa nung unang sandali ng iyong paglilihi, isinasamo namin sa iyo na ang pag-ibig na ito ay magningas sa amin, na magbabago sa amin bilang masisipag na apostol, mga saksi ng iyong awa sa isang mundong nagdurusa mula sa kawalan ng pag-asa. Huwag mong hayaan, Panginoon, na kami ay madaig ng panghihina ng loob o malahininga ng pananampalataya. Paningasin mo sa amin ang apoy ng banal na Espiritu upang ang aming mga kaluluwa ay mapalakas at ang aming mga kalooban ay lubos na maayon sa iyo. Ikaw ang aming bato at aming kaligtasan, Awit 62:2. Sa iyo kami nagtitiwala. Dinggin mo, o kabanal-banalang puso, ang mapagpakumbabang pagsusumamo na ito na aming ibinabahagi sa pintuan ng araw na ito. Kung hiniling mo sa amin, humingi ka at ibibigay ito sa iyo. Mateo 7:7. Nang may lubos na kumpiyansa ay inihaharap namin ang iyong mga merito sa Ama na naniniwala na sa pamamagitan ng iyong pamamagitan ay biyayahan kami ng mga biyayang kailangan namin. Ang panalangin ito ay hindi lamang isang pagkakasunod-sunod ng mga salitang binigkas sa hangin, kundi isang malalim na gawa ng pananampalataya, isang taimtim na pagsuko ng iyong buhay at mga intensyon sa isa na makakagawa ng lahat ng bagay. Narinig ng Panginoon ang bawat pakiusap, tinanggap ang bawat papuri, at itinala sa kanyang puso ang mga pangangailangan ng iyong mga kaluluwa at pamilya. Walang hindi napansin sa harap niya. Narinig niya, tinanggap niya, iningatan niya ang bawat detalye. At ngayon, bago tayo magpatuloy sa ating araw, humihingi ako sa inyo ng isang bagay na napakasimple, ngunit siyang may malaking pagkakaiba. I-click ang like, Maaaring mukhang maliit ito, ngunit parang pagsisindi ng ilaw para sa isang taong nasa dilim. Kapag nag-click ka, sa panalangin ito ay magsisimulang lumitaw sa ibang mga tao na maaaring humihingi ng tulong ngayon at walang nakakarinig. Sagot sa panalangin ng isang tao, ibahagi ang panalangin ito. Isipin ang isang tao mula sa iyong grupo, mula sa iyong pamilya, na nakatanggap ng video na ito mula sa kung saan, at sa sandaling iyon ay nakakaramdam ng kapayapaan. Ganito gumagana ang Diyos sa pamamagitan ng mga simpleng paraan sa pamamagitan mo. Isulat ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Isipin ang espasyong ito bilang isang malaking bilog ng mga kapatid. Bawat isa ay inilalagay ang kanilang mga intensyon sa gitna habang tayo ay sama-samang namamagitan. Sumulat ng may pananampalataya. Huwag mong ipagkait ang hinihiling sa iyo ng Diyos na ilagay sa harap niya. At iwanan din ang pariralang ito sa mga komento: "Banal na Puso ni Jesus, dalisin mo ang aking puso at pagpalain ang aking buhay." Sumulat na parang tinatakan mo ang isang pangako sa Diyos para sa araw na ito. At kung hindi ka pa bahagi ng pamilyang ito, mag-subscribe at i-activate ang bell. Parang hinahayaan mong kumatok ang Diyos sa iyong pinto araw-araw. Dala ang isang salita, isang panalangin, isang bagong lakas. Tandaan na ang Diyos ay kasama mo. Nakikita ka niya, kilala ka niya, pinoprotektahan ka niya. Walang napakaliit para sa Kanya. Wala sa iyong mga pakikibaka ang binabalewala. Ang banal na puso ay kasama mo sa iyong landas. Nawa'y takpan ka ng Panginoon ng kapayapaan at gabayan ka sa bawat hakbang ng daan. Tayo ay tinipon at tayo ay titipunin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.